Maglagay ng tape sa iyong walis ay magugulat ka sa resulta. Ginagamit mo ang walis sa maling paraan sa buong buhay mo. Dagdag pa, ipapakita ko sa iyo kung bakit kailangan mong maglagay ng tape sa iyong telepono. At kung nahihirapan ka ring buksan ang garapon o ipasok ang karayom, ipapakita ko sa iyo ang isang madaling paraan para masolusyonan ito gamit ang tape. Simulan natin sa unang trick kung bakit kailangan mong maglagay ng tape sa iyong telepono. Para dito, gupitin lang ang isang piraso ng tape at ilagay ito sa bahaging ito ng telepono, kung saan naroroon ang mga butas ng speaker, kung saan lumalabas ang tunog. Ngayon, gumamit ng paperclip na ganito at simulan itong ipasok sa mga butas. Sa paggawa nito, matatanggal mo ang lahat ng dumi at alikabok na pumapasok doon at madalas na nakakasagabal sa tunog na lumalabas. Lahat ng dumi na ito ay dumikit sa tape. Ang resulta ay pakahusay. Ngayon sa ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang tape para madaling ipasok ang karayom, ang unang bagay na dapat mong gawin ay gupitin ang isang piraso ng tape. Pagkatapos, kunin lang ang sinulid na kailangan mong ipasok sa karayom at ilagay ito sa gitna ng tape. At ngayon, tiklupin natin ito na pinapanatiling maayos ang sinulid sa gitna. Pagkatapos nito, gumamit lang ng gunting para gumawa ng pahilis na hiwa. Dapat itong maging kasing nipis ng maaari sa dulo ng sinulid. Ngayon, ipasa lang ito sa butas ng karayom at pagkatapos ay hilahin. And tulad ng nakikita mo gamit ang tape, mas madali ito. Tinitiyak ko na sa paggawa nito, hindi ka na magkakaroon ng problema sa pagpasok ng karayom muli. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano makakatulong ang tape para buksan ang isang mahigpit na nakasarang garapon. Gupitin lang ang isang malaking piraso ng tape, sapat na upang ganap na balutin ang takip ng garapon. Subukan panatilihin kasing higpit hanggat maaari iwasan ang mga tiklop. Ngayon, tapusin mo by pagdikit labis na tape sa itaas. Pagkatapos nito ay mag-apply lang ng kaunting puwersa at magagawa mong buksan ang garapon ng walang kahirapan. Ngayon na na natutunan mo na ang ilang mga trick gamit ang tape, oras na para ipakita sa iyo kung para saan ito sa walis. Karaniwan, kapag nagwawalis ka sa bahay, nagiging ganito ang walis, puno ng buhok at balahibo, lalo na kung may mga alaga ka sa bahay. Pero kapag naglagay ka ng piraso ng tape sa walis, tiyak na masusolusyonan mo ang problemang ito. Subukan mo ito sa home, ang resulta ay kamangha-mangha. Tingnan mo kung paano dumikit ang lahat ng buhok at balahibo sa tape. Pagkatapos, alisin mo lang ang tape at ang iyong walis ay laging magiging parang bago. Kaya't ito ang video natin ngayon. Sana nagustuhan mo ito. Ipaalam kung alin sa mga trick gamit ang tape ang nagustuhan mo at alin ang magiging kapaki-pakinabang. Salamat panonood, magkita tayo susunod na video.